Ma'am, dito na yung package po.
Ah!
Thank you po. Unbox po kami.
Hindi ko napindot.
Ito na po.
Alis ka dyan. Baka ikaw magupit. Malay mo, may ano dyan. Bakit? Nakikita ko nang dapat di ko makita.
Uy, wow. Ang ganda, may laruan.
Pang babae?
Oo.
Pamba...
Ah, dami oh.
Oh, tama-tama.
Kala ko yung ano.
Tag-iisa kami. Pang
Mga pambata.
Ilagay mo na dito. Para makita.
Ito yun, oh.
Ah, ay, sorry.
Aray!
<laughs>
<laughs>
Wow, ayan pala yung nahulaan niya. In fairness.
Ah,
Ah.
ito na, mama. Thank you po. At ito na po yung bigay niyo po sa akin.
Touchy case.
Ito pa po yung isa.
Anong hula mo dyan? <laughs>
Ano, ah, art craft supply.
Wow. Ala, ito akin.
Ito akin isa.
Ano? Ma'am, thank you, thank you talaga, ma'am.
Ayan yung hinulaan mo, te?
Marami akong i-share ko po to sa mga estudyante.
Oo. Mama, may naipit to. Ano to?
Ito rin na ano. Cute.
Oh. Tapos yan, may pen.
Stage height. Amoy stage height.
Dami.
Ano ka rin ba?
Chocolates.
Ano? Ano yun? Ay, chalk!
Chocolate.
Ayan, ito yung mga ano, diba? Minsan pinapa-project. Magdala kayo. Ay, ano yan?
Oh.
Get your...
Word six.
Ano yan? Ah! Yung mga parang ano.
Ah, peach. May mga peach, peach na ano, parang puzzle.
Pwedeng, parang mga jumbo. Oo, ganun. Ayan, oh. Dami ah.
Oh, marami po. Kaya lang, hindi ko mabuksan ito.
This.
May ano pa lang.
Ayan.
Ito parang ano, ano, mga, ano to, para sa alcohol. Mm. May mga glitter.
Akin yung purple din, ah.
Purple. <laughs>
Ay, ayusin mo nga dito.
What's this? Ah, uh, Vienna sausage.
Kaya anong ginawa mo dito, te? So, sobrang excited mo. <laughs>
October twenty-two. Ay, ano yan? Ay, yung pinaghahaluan. Ano ulit to? Ay, la, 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 la. Dami yun.
Parang ano na rin siya.
Dami pa dyan, oh.
Lipstick cake.
Chocolate. Thank you po.
Kulang siya ng isa. Eh, ito.
Art craft talaga. Wow, ang cute.
Okay.
Pwede yung mga hairband, mga bracelet.
Oo.
Daming chocolate. Oh.
Ano to? Paw Patrol.
Ay, may kape.
Ah, twenty twenty-five. Okay.
Ma'am, thank you, Ma'am Lowela.
Ano to? Classic. Ah, uh, twenty twenty-five. Okay, yung mga ah, uh, caramel. Ano to? What is this?
May mga ano sa'yo.
Ano to pagkain?
Ah, ito may mga sinasabi ko sa akin. Chares.
Ano to pang paano?
Art, parang sa art, hindi.
Sa mukha?
Pag,
Ay, ano siya?
Ay, akala ko pang buka.
Glue.
hindi, ano, artist, pang mga craft talaga.
Glue stick.
Mga glues.
Tara na. Saan na to, ma'am?
Ito mga, <laughs>
Ano ba sa
Magbukas na yun.
Ano natin kamada natin para
ano yan? Oreo. Medyo matagal-tagal din yung package, ha, yung tiga expiry.
Wala pa yan.
Kasi ang tagal eh. Tagal dumating. Yung iba twenty twenty-five pa.
parang yema to, no?
May charger pa, oh.
Ay, cord. Sakto kulang tayo sa cord. Uy, Pau. Ano yan, Pau?
Ito kaya, ano to?
Sausage yan, te.
Sausage, Vienna.
May kape ka pa. Uy, may mangkok!
Wala na dyan?
Ha?
May mangkok!
<laughs> Ewan ko.
Ito siya, oh. Ano kaya ito?
Ayun, may Swiss kayo, Max. Kala mo siya may-ari, nag-unbox din.
Dami din eh, no? <laughs>
<laughs> Ito, glitters ang ito.
Ay, pag ano sa ano, oh.
Ito, ito yung <laughs> ito yung mga inaantay ko.
Sa Inggo.
Parang marami yan, Glay.
Ito.
Ayun yun.
Oo nga, may mga glitter. Ito yung mga pang-arts. Kasi, ano, parang gusto ko mag-resins.
Ang cute ng ano.
Ito, ang cute, oh.
Oh.
Ay, kaso,
At ano siya, okay lang. Hindi na yari ito.
Ang taka ng ano.
Yan. Eh, dito mo ilagay lahat para makikita.
Ano yung Glay? Blue?
ah, malapit na ang Christmas. Ito, te, toothpaste ata to.
Mm.
Ito mga ano, oh, pang-craft. Ayan, ano na. Uy.
Hindi, ito yung ano, ididikit na lang.
Ay, ito yun. Oo, sayang.
Eh, ano, hindi, hindi na sayang.
Ito, ito. Ito yung mga bet ko.
Hmm.
Ito yung mga itatago ko.
Tinatanggal mo. Nabasa.
Pang ano, pang resins.
Mm.
Bibili ako ng ano eh. Parang may ginagawang ano.
Yung ano, wala. Yung sa,
Ah, ito, ito, ito.
Yung ano, te?
yung sa ano,
Yung?
wala. Eh, sa twenty dollar. Binuksan mo na to?
Oh, ano rin yan, te? Pencil color.
Mm. <clears throat> Ay, yung cash mo.
Wala eh. Hindi ko pa nakikita.
Hindi mo pa nakita. Baka nandoon sa loob.
Wala. Ha?
Dito tayo, wala?
Wala. Tingnan mo.
Di ba dito niya nilagay?
Tingnan mo nga.
Tingnan nyo dyan sa box, ha.
Ha?
Tingnan nyo mabuti sa box.
Tingnan mo, te, baka nakasiksik dyan sa loob.
Oo. Ay, sorry. Ah. Uh,
Hindi, okay na yan.
Ay, ayun!
hindi, syempre,
Kulay pink nga lang.
syempre kailangan din pakita mo na wala. Buksan nyo to ulit, ha. Check nyo. Baka nandyan. <clears throat> Kaya nila pinapa-video para, ano, sa loob niyan, sa ilalim. Di ba nabubuksan yan? Ito, oh.
Mystery box.
Ah, sa kabila. Wala dyan.
Yan, yan lang.
<clears throat> Baka na forgot. Wala eh.
Cross stitch.
Okay, so ayan lahat.
Maganda po ang mga ano, A B C.
Oo.
Pagtalon mo na ganun.
Wala na.
Wala. Ano, okay na to? Ah, thank you ka na.
Thank you, ma'am. Maraming salamat po.
Ay, dami oh. Wow! Ayan na siya lahat. Cute. Ay.
Yung sa mga box, te, baka nandyan.
Oh, baka sa mga box nakaipit.